Hapon, kabayan, dito ako ngayon sa park ng Estonia. Lakad-lakad. Ayun. Dito may mga, ayan, pwede ka magbuhat. Hinahanap ko yung basketball court eh. Pero ito, natagpuan ko. Pero ayun, ayun yung basketball court. Kaso wala akong dalang bola. Ayan. Pwede ka dito magbuhat. Libre lang. Galing. Ayan. May ibang palipas oras. Try to check ditong basketball court nila dito. Ayan. May mga nagpipiknik din. Pwede rin dito mag-ihaw-ihaw. Ayan. <clears throat> Nice. Sa movie ko lang to nakikita yung mga gantong lugar. Ayan. Ayan yung basketball court. Kaso half court lang. Hindi siya pang full court. Pero pwede na dito magpapawis. Unlike dun sa isa, dun sa dulo na napuntahan ko. Malapit sa city. Ayan. Dun sa malapit sa city, mas maganda. Madaming option dun. Makapaglaro ka ng table tennis. Ayan, kabayan. Grabe, ang lamig pa rin. Ayan, may volleyball, beach volleyball. And <clears throat> ayan. It's nice. Ayan. Dalawa po, pareho half court. Ibang klase pagka-design to. Pwede rin dito yung, ayan. Pwede rin maglaro yung mga bata dito. Dun sa side, dun ata yan ang huli ng namimingwit. Ayan. Ah, may table tennis din dito. Kaso wala kaming racket. Ayan. Nice. May table tennis na kahoy. Ayan. Ito. Kaso walang gamit. Ayun.
Baka next day magyaya si Kapitan, dito kami magpunta. Parang maganda dito mag volleyball saka mag